Nung naririnig ko to, sabi ko, wait lang, magka thirty-seven pa lang ako. Sabi ko, harap ko sa buhay. Sabi ko, bakit naman, <laughs> pero bakit naman medyo unfair?
Kapamilya aktres na si Angelica Panganiban emosyonal at hindi makapaniwala sa naganap na kasal nila ng ama ng kanyang anak na si Gregg Homan. Emosyonal nga ang kapamilya aktres at celebrity mom na si Angelica Panganiban nang magbahagi ito ng mga iilang larawan ng kanilang kasal sa kanyang social media account kasama ang mga malalapit na kaibigan at pamilya ng aktres. Ikinasal kasi ang kapamilya aktres nitong December thirty-one, twenty twenty-three bago matapos ang taon ay nagpasya na nga ang magkasintahang Angelica Panganiban at Gregg Homan na mag-isang dibdib na. Ginanap ang kanilang kasal sa Amerika kasama ng mga pamilya nito at mga iilang celebrity friends ng aktres. Halos nabigla ang lahat ng fans ng aktres sa biglaang pagpapakasal nito, ngunit mababakas naman sa mukha ng aktres kung gaano ito kasaya sa kanyang kasal at halos maiyak na nga ito sa tuwa dahil napaka-intimate din naman talaga ng kasal nila ni Gregg Homan. Naging masaya na lamang ang mga fans nito para sa kanya dahil finally matapos ang mga pinagdaanan nito sa buhay pag-ibig na hindi rin naging madali para sa aktres, ay settled na ito ngayon at mayroong na itong buo at masayang pamilya. Kasama ng mga ibinahagi nitong mga larawan sa kanyang social media account, ay ang caption nito na, one two three one two three patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat ang pagmamahal pa rin ang kakapitan. Maligayang bagong taon Missus Angelica Panganiban Homan. Naging emosyonal rin para sa aktres na si Angelica Panganiban ang mga iilang celebrity friends nito na nagbigay rin ng pagbati para sa kanya. Narito ang kanilang komento.
Get it on, get it on, 'cause tonight is the night when two become one. Wanna make love to ya, baby. Have a little love, now we're back for more. Set your spirit free. It's the only way.
Wow! <laughs> Is it fun? That's so much fun, right?